Mga idol, welcome back sa aking channel. Ayun. Ang ating video ngayon mga idol ay kung paano malalaman kung ang resistor ay sunog na o kaya shortage na. So ang gagawin natin mga idol, para to sa mga baguhan, yung di pa alam, kumuha ko ng bago, yung hindi pa talaga gamit ito. Tapos ito yung sira. Uunahin natin i-test yung bago para maliwanag. So ito, i-test na natin. So ilagay natin yung tester sa times one. Yan. Ayan. So unahin muna natin yung bago mga idol ha. Kung ano talaga ang pagkakaiba. Tapos ito yung sunog. So yung bago, pag tinest mo tong itong dalawang paa, yan. So yan. Pag, pag walang sira, hindi yan gagana. Pag baliktarin mo yung ganyan, ayun, gumana siya. Pumalo yung tester. Tapos yung ganyan, oh. Pag baliktarin mo yan, hindi yan gagana. Yan. Diyan, diyan, diyan sa gitna, tsaka dito sa bandang side, gagana siya. Pag baliktarin mo, hindi yan gagana. Yan. Ayan. Dito sa bandang kabilaang side, yan, pumalo siya, tapos yan, papalo siya. Pero yung ito yung sunog, ito, yung sunog, tingnan nyo maigi kung anong pagkakaiba. Yun, gumana siya. Iba kanina yung hindi, yung bago na transistor, pag ganyan, hindi yan gagana. O, ayan, gumana siya. Oh. Ibig sabihin, shortage na siya. Ayan, oh. Kabilaan siya gumagana. Oh. Pag ganyan yung ano mga idol, huwag mo nang ikabit yan kasi shortage na yan, oh. Kabilaan gumagana. Oh. Tingnan mo yung bago. Pag ganyan, gagana siya. Pero pag baliktar mo, hindi yan gagana, hindi yan papalo. Yan ang pagkaiba ng ano, ng sunog tsaka yung bago. So ito yung sunog. Oh.
So yan, yan lang yung video natin ngayon mga idol. Sana may natutunan kayo sa aking video. Ayan. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel. So ito lang yung video natin mga idol. Maraming salamat sa inyo. Bye bye.